Ayan guys, samahan niyo ko, tayo ay magpapalamig dahil napakainit na tanghali. Ayan. Magbubuhos tayo dahil napakainit, tayo ay magpapalamig. <laughs> Mainit ang lumalabas. Mainit ang lumalabas sa hose, guys. Ayan. Ang init-init. Ayan. <laughs> Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. <laughs> Ay, mainit yung lumalabas sa hose. Ang init ng tubig. Akala ko maibsan yung init. Yun pala, mainit din yung tubig na lumalabas sa hose. Ayan. <laughs> Ang init. <laughs> Ay, aray ko. Aray, aray ko, mainit. Ayan. Ayan, mahangin na, malamig. Ayan na yung hangin, malamig. Ayan, guys. <laughs> Ayan, nilalamig na ako, guys. Malamig na. Pasaway, pasaway. Ayan. Malamig na siya. Malamig na. Malamig na, guys. Ako ay magbabanlaw dun. Magsasabon, magsashampoo. Bye-bye. Bye.